Ka na dito. Dito nga tayo kakain eh. Ba't ba ang dami yung ano?
Kuya naman kasi, kakain na nga lang tayo, layo-layo pa.
Yung pag-gym mo, wag mong ano yun.
May branch naman sa QC, sa Makati. Gusto mo talaga sa MOA.
Bagong branch nga to eh. Tsaka yung diet mo,
Asan ba? Ito na ba yun?
next time na. Kumain tayo.
Hindi lang masarap Jiangnan eh.
Kaya, kita mo. Yung table na to sa atin lahat to.
Hello po. Talagang nireserve mo to para sa atin dalawa?
Nireserve ko to hindi. Huwag ka magkakamali. Reserve niyo, sir. Ay,
Nireserve, parang ayaw pa. Nireserve ni sir, parang ayaw pa nga eh.
ang sarap dito, tol. Halika na, upo ka na. Saan mo gusto mo po?
Oh, ba't parang kilala ko naman lahat to? Ang kapal ng mukha mo. Sabi mo dalawa tayo, ba't parang buong pamilya barangay na yung dinala mo?
Date nga tayo.
Patek naman tayo.
Sister, kuya, tsaka ano.
Ay! Ay, parang kinakabahan ako sa sister kuya mo.
Hindi.
Ayan na naman tayo.
Dito, dito, dito. Dito tayo, proceed.
Wala akong credit card, wala akong ATM ha.
Proceed. Halika, proceed tayo dito. Gusto ko muna pakilala sa inyo mga guest ko. Yung itong kaibigan ko si Alona. Yan, Alona, tapos.
Eh, kaibigan ko din yan eh.
O yun nga, tsaka si ano, si Chacha.
Hi.
Chacha. Sister ko.
Hi, Cha. Ba't may pakiskis ka kay Chacha?
Eh, pinapakita ko sa'yo kung gaano ako ka-gentleman.
Gentleman, kuya.
Umupo ka na dito.
Gentleman, may harong ano yan.
Umupo ka dito. Ayan, nakita mo, pinaghandaan na kita.
Kalibugan. Wow. Salamat ah.
Alam kong hindi ka pwedeng kumain.
Salamat ah.
Amuin mo na lang.
Hmm.
Tol, sabi mo hindi ka kakain eh. Nagda-diet ka. Umaapaw na oh.
Hayaan mo lang umapaw yan. Kakainin ko din yan paunti-unti. Sa bawat isang oras, isang subo. Ba't ka pa nangingialam, kuya? May lamesa ka naman doon.
Ano oras tayo uwi? Ano oras tayo uwi?
Mamaya, pagtapos namin kumain.
Aapaw na oh.
Mamaya, di pa aapaw yan. Parehas na lasa pa rin yan. Jiangnan pa rin yan.
Awa. Di ba marami tayong bisita?
Yes po.
Okay. Ang ganito ah, aalis ako.
Opo.
Kita mo yung kapatid ko kanina?
Opo.
Siya magbabayad lahat.
Ay, naku. Sige, sir.
Huwag kang mag-ay nako, ay nako, ikaw mag-ay nako sa akin.
Ah, sige po.
Siya magbabayad lahat ha.
Opo.
Kaya hindi naman niya alam eh.
Siya po magbabayad. Opo.
Ayan o. Ayan, ayan, ayan. Yung maliit na yan.
Opo.
Siya magbabayad.
Sige po. Noted dyan, sir.
Iabot mo sa kanya.
Opo.
Pag hindi nagbayad, paghugasin mo sa lahat.
Ah, sige, sir. Pag-uugasin natin.
Oo, paghugasin natin ha.
Okay po.
Ah, busog na ako.
Nabusog ka? Ang dami niya, no? Eh, sila mami, oh. Oh.
Hi, Mami.
Nabusog kayo? Nabusog kayo? Oh, nabusog kayo, no? Okay. Halika muna dito.
No, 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 no.
Boss, nabusog kayo? Okay kayo?
Sino kakain dito?
Tol, ito, pahawak na muna. Ito yung bill natin, 100,000. Iwan muna kita kukunin ko yung sasakyan, ha?
Hoy! Tayo na ako na naman magbabayad nito ah! <laughs> Wala nga ako dalang pera!
Tol, kasi sabi sa akin, kung hindi mo babayaran, okay lang ba maghugas? Opo, okay lang.
Eh, paano?
O, pasok na lang kayo doon. Doon kayo sa loob, ha?
Hindi na. Tumatanggap ba kayo ng credit card? Credit card na lang ako. Credit card.
Tanggap tayo ng credit card.
Oh, medyo nagkakaubusan tayo ng pera eh. Oh. Ito na lang, ito na lang. Ayan, kuya. Ayan, yan, yan.
Thank you. Okay.
Hindi ko. Kahit kailan ka talaga eh.
Tol, kanino credit card yung binigay mo?
Credit card ko, malamang. Ako kasama, di ba?
Okay.
Kahit kailan ka talaga, nambubudol ka talaga sa akin. Ikaw nag-aya sa akin kumain, tapos ako na naman magbabayad. <laughs> Ano yun eh? Pang LP bag yun eh.